Ayun guys, tumawid tayo ng ano, tumawid na tayo dito sa may papunta ng ano, ah, nakatawid na ako, ayan, at nahilig na rin si Mami, okay naman. Ayan, fire station, ah, mga fire truck, ayun, Makati Central Fire ah, Station na yun, oh. Di ba? Ganun po dito tuwing umaga. Pero isa sa gusto kong daanan ito kasi dito ay maraming ano, tanim na puno ng nara. Ayan ang mga puno ng nara, oh. Hanggang doon sa banda roon. Hindi sir, nag nagba-vlog ako. Nagba-vlog. Oo. Sensya na, saglit lang, uwi na ako. Hindi, hindi ako nag-ano. Ah, thank you, thank you. Eh, pwede kasama. Pwede ka makuhanan. Okay, ayan. Natanong tayo ni Chief kung tayo ay naghahabal-habal at joy na daw. Hindi naman, hindi naman tayo naghahabal. Hindi tayo naghahabal-habal. Ayan, ah, ha. At makapagkape pag-uwi. At mami, ingat papunta ng Lipa City, Batangas. Ingat sa biyahe. At salamat nakasakay ka na. Ang hirap sumakay papunta ng ano, Lipa City. Ayun, ang mga pasahero po, nag-aabang ng pasahero, napakadami. Ayun, oh. Waiting sila. At ganoon talaga pagka umaga dito, syempre, napaka-traffic. At ah, thank you, thank you po. Thanks for watching and God bless po. Bye-bye po sa mga riders. Kasama natin drivers. Ingat. Ingat, ingat po.